Yo, what is up mga Venatics? Sana masarap ulam niya. Magandang buhay sa lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tol. And today's video ay samahan niyo ako bago ako pumasok sa duty ko sa hospital syempre. Wait lang, naiilang ako sa ilaw. Patayin ko muna mga Venatics. Ayun nga, today's video ay panggabi tayo. Pero maaga pa. Tambay muna ako sa Starbucks. Starbucks. Kasi parang gusto ko magkape. Sarado ko lang yung gate. Okay, nasarado ko na yung gate. Pasok na ako dito sa kotse uli. Yan, yo, what is up mga Venatics? Sana masarap ulam nyo again. Kamusta kayong lahat? Ngayon, wait lang, mag-seatbelt ako kasi i-upload ko pala to. Naka-video pala. Ngayon, samahan nyo ako, magkakape lang ako, tapos duty, ganon. Pero, video-video lang ako kasi nung mga nakaraan, may mga pinagawa ako dito kay Mitsumi. Nagpakabit tayo ng dashcam. So far so good. Gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung quality niya. Ang napili kong dashcam ay yung seventy M A I. seven zero M A I. seventy M A I na A five one zero. Napili ko yung dashcam na yun dahil sa ano niya, sa feature niya na Sony Starvis two sensor, wherein ang trabaho daw nun based sa mga reviews na napapanood ko is binabawasan niya yung glare. Though hindi siya four K resolution, two point seven K reso lang siya. Okay na para sa akin. Ang mahalaga kasi sa akin yung makabasa ako ng plate number. So yung glare kasi yung isa sa dahilan kung bakit hindi mo mabasa yung plate number ng mga sasakyan sa harap mo.
Yung sa likod, hindi siya naka Sony Starvis, ten eighty p lang din yung recording, twenty-five F P S din yata. Pero dito sa front, naka thirty F P S. Not that smooth, not the smoothest in the market, pero ayos na for its price na eight thousand pesos. Free installation dun mismo sa Las Piñas, sa seventy mai mismo. Pinuntahan ko mismo yung seller and yun. Kasi pag bibilhin ko siya online, problema ko dun, wala siyang installation. Magbabayad pa ako ng installation sa mga shop. Eh nagtanong ako, magkano po ba magpa-install ng dashcam? eight hundred daw. Sabi ko, putik na yan. Eh panggagas na lang natin yung eight hundred. Pumunta tayo dun, mag-make time tayo. Tapos yun, sinamahan ako ng pinsan ko, si Adi. And mas lumaki gastos ko. <laughs> Mas lumaki gastos ko kasi nagkain-kain kami. Dami naming tinry, yung Mary Grace tinry namin yun. Mahal pala dun, pero masarap. Masarap yung pastry, masarap yung pasta. Yung kape, nasa stronger side. Yung tinry ko dun, yung cappuccino muscovado. Eh, sarap. Cappuccino muscovado. Tapos meron palang A D A S yung nabili nating dashcam. Yung feature niya, meron siyang A D A S, meron siyang parking monitoring kung sakaling naka-hardwire ka. Hardwire, ibig sabihin, uh, nakakonekta siya sa battery, hindi dito sa cigarette lighter port natin. Tapos, twenty-four seven parking monitoring. Meron siyang, uh, battery protection na pag bumaba sa certain voltage, yung battery mo, i-stop niya yon. And then, collision detection. Madami, madami siyang feature na nakakatuwa para sa dashcam. May G P S din siya. Ayun. Sa November twenty-four, this coming Sunday, samahan nyo kami, Retro Boys Laguna goes to Infanta Quezon, mga Venatics. Medyo mahaba-habang ride yon and I hope na mawala na yung sakit na itong hita ko. Medyo masakit kasi yung hita ko ngayon, guys. Hindi ko rin alam kung bakit. Papa-check up ako. Yung opera ko last time, medyo sumasakit siya. And I really hope na mawala na yon. Kasi two hundred plus kilometers yung babiyahiin namin doon. Baka daldal ako ng daldal dito, tas walang audio ah.
Mm-mm-mm. So far so good for owning this car. Si Mitsumi, papunta na siya ng one month. So far so good. Masaya ako na manual yung kinuha ko. Natutuwa ako. Intersection lang guys ah. Wait lang. Tawid lang ako. Grabe naman tong mga motor na to oh. Di punggol. Minsan magigets ko din yung mga nagrarant sa mga nakamotor kahit ako mismo, rider ako, nagmumotor ako. Magigets mo talaga, lalo na pag yung nagkaroon ka na rin ng daily drive na sasakyan. Pero nauna ka sa pagmamotor, oo, sabihin mo, ah, kamote yung mga four wheels, di naman lahat na nakamotor, lahat nakamotor na lang nakikita, bla, bla, bla. Pero promise pre, maiinis ka rin talaga minsan sa kanila. Kasi ikaw, magkabanggaan man kayo, ikaw, mas less yung prone mo na magkaroon ng injury. Siguro yung kotse, yes, damage. Pero sila kasi, iisipin mo, puta, titilapon na lang yan eh. Tulad nung nangyari sa akin. Ako, nabali yung buto ko. Yung multicab, nalaglag yung, nalaglag lang yung bumper niya. Very random vlog. Saan saan ako napupunta. Pero anyways, lapit na ako dun sa Habay Starbucks dito sa Bacoor. And itong Bacoor na to ay napaka, napaka, napaka dilim ng kalsada. May tumatawid bigla-bigla. Hindi mo alam kung saan nanggaling. So, sana improve nila. Dilim kasi talaga. Lalo na yung makalampas ka ng S M Bacoor banda. So far, ang nakukuha kong gas consumption dito kay Mitsumi ay around eleven to thirteen kilometer per liter. Sa city drive, sa expressway twenty kilometer per liter. And goods naman. Goods na yon para sa akin. Kasi dun sa ibang sasakyan na ginamit ko, mga sasakyan namin sa Bacolod, bakit ba? Sa mga sasakyan na nagamit ko, less than ten yung city driving consumption nila. Kaya okay na to si Mitsumi para sa ganong consumption. Naharangan kasi intersection, buha ka ng shit.
Thank you. Pwede naman pala yun eh. Dito na sa Starbucks, guys. And one of the main problem is parking, di ba? Park safe and we're good to go. So yan mga Venatics, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon. Miss na miss ko na magmotor kasi hindi ko magawa dahil masakit pa yung paa ko. And hopefully sa Sunday maging okay na to para moto vlogs naman tayo. So yun lang, ingat kayo palagi. Sana laging masarap ulam nyo at sana laging malambot unan nyo. Once again, this is Ven, signing off. Peace.